Praise the Lord! Hallelujah! Isang mapagpalang uh, araw mga kapatid, at narito na naman po tayo uh, habang tayo nagmamahinga, lunch break. No? So dito mga kapatid, sabi po sa may First Thessalonica, sulat ni San Pablo sa mga taga-Thessalonica, chapter five, uh, verse sixteen to eighteen. No? Pamilyar po tayo dito. Ang sabi po sa N I V translation, rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Sabi sa Tagalog, magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa in- inyong pakikipag-isa kay Kristo. Praise God, no? So nabuo po itong uh, topic pong ito kasi na napaisip ko kanina, no, ano ba yung kagandahan ng kapag merong lumalabas o dumarating na problema sa isang tao. Alam niyo po, sabi ng Bible, simple lang naman eh, di ba? In all circumstances, sa lahat na nangyayari sa buhay natin, maganda man o hindi, sa paningin natin, dapat natin itong ipagpasalamat. Dapat tayong magalak, dapat tayo, uh, sabi doon, rejoice, no? Tayo ay manalangin at uh, magpasalamat sa Kanya sa lahat na nangyayari sa buhay natin. So, ibig sabihin, maganda. No? Kahit sabihin mo pang problema yan, maganda pa rin yan. Kasi bakit? Uh, may maganda, ano yung maganda sa problema? May mga problema kasi sa buhay natin na nandyan na. O matagal na na nandyan, pero hindi lang natin napapansin, hindi lang natin nakikita, nalaman na lang natin nang lumabas na. Di ba? Katulad po niyan na yung ano, pag tag-init, hindi mo malalaman kung may butas pala yung bubong mo. Di ba? Kasi may mga butas yung bubong natin na nakatago. Unless na lang kung talagang kitang-kita. No? Pero kung yung problema is nasa corner, nasa mga tabi-tabi, hindi mo malalaman eh kung may butas yung bubong mo o hindi. Pero salamat kasi may ulan. Dahil sa pamamagitan ng ulan, nalaman natin, uy, may problema pala yung bubong ko. Akala ko wala. Di ba? So, bago pa sa lumala, ang kagandahan dun is, nakita natin yung problema, na meron palang problema na kailangan aksyonan, na dapat ayusin bago pa ito lumala. Di ba? Yung mga dingding ng bahay natin, hindi natin alam, inaanay na pala sa loob, no? Pero accidentally, uh, nabangga mo o nasagi ng isang uh, matigas na bagay, biglang nabutas, di ba? So nakita mo ngayon, uy, inaanay na pala tong dingding ko. So hindi mo siya napapansin, hindi mo siya nakikita, pero nalaman mo lang kasi lumabas. Di ba? Kunyari, sa pamilya, akala mo okay pa yung pamilya mo. Akala nyo okay, okay pa yung relasyon mo sa asawa mo, sa husband mo, sa mga anak mo. Pero gulat ka, uy, may problema na pala. No? Bakit? Kasi may lumabas eh. Ang kagandahan dun is, Nakita mo. Ang question doon, anong gagawin mo? Ano yung solusyon na gagawin mo? Kaya ang kagandahan doon is, mahasa yung, yung utak mo eh. <laughs> Di ba? Nasa, nasa atin yun, kung a-action na natin o hindi. O hintayin natin lumala yung butas ng bubong natin, o tuluyan ng anayin. Kasi pag inanay na yung buong uh, dingding o pader, lalo na kung made of wood, no? Uh, gawa sa kahoy yung bahay mo, hintayin mo bang bumagsak ito bago mo ayusin? Uh, yun ang kagandahan doon. Kaya nga, sabi niya, always magpasalamat ka sa Panginoon kasi blessing yun eh. Blessing yun. Kasi bakit? Kasi nakita mo yung problema. Di ba? Di ba? Nakita mo yung problema. Ah, pagkakataon yun na mahasa din yung utak natin na mag-isip. Na? Kasi minsan pag normal lang yung kunyari sa trabaho, pag walang problema minsan sa, sa trabaho, di rin masyado gumagana utak mo kasi nga, eh, normal lang eh, di ba? Pag, pagdating mo sa trabaho, oh, good morning, how are you? I'm fine, thank you. Di ba? Uh, normal eh, yung, yung ano niyo, yung pag-uusap niyo, yung ginagawa mo, normal eh. Hindi mo na kailangan mag-isip ng malalim pa eh. Kasi bakit? Kasi ano, ano mo naman yung iisipin mo eh. Yun na yung palaging ginagawa mo eh. Di ba? O kunyari, araw-araw kumakain tayo, iisipin mo pa ba kung paano, pa, paano ngumuya? Eh, hindi mo na iniisip yun. Basta pumasok sa bibig mo yung pagkain, automatic yung ngunguya na yung, yung bunganga mo, ngunguya na yun, ngunguyain na yung pagkain na pumapasok. Pinag-iisipan pa ba natin kung paano huminga? Hindi. Kasi automatic yun eh. Di ba? Kasi nga, part na yun eh. Normal na yun eh. Eh, bigla may pumasok na problema, oh, yun yung hindi normal. Kaya kailangan mo mag-isip. Di ba? Kunyari sa pagkain, kung yan, yan ang palaging kinakain mo. Alam mo, ang pagkain niya, pwedeng kainin. Pero pag ang isang bagay, parang bago sa paningin mo, mag-iisip ka na muna na, pwede bang kainin to? Kinakain ba to? Di ba? Mapapaisip ka muna. Hindi pwedeng yung sakmal ka lang ng sakmal. Di ba? Pero kung palagi na yun ang kinakain mo, hindi mo na questioning kung pagkain yun o hindi. Di ba? Pero dahil bago sa paningin mo, oh, kailangan ipag-isipan mo mabuti, nahasa yung utak po natin. Isang magandang bagay po yun. Kasi maiwas tayo sa ano, sa sa ano, Alzheimer. <laughs> Di ba? Kasi at least nag nag nasa-sharpen yung utak natin. Di ba? Oh, kasi nga, at, di ba, yung sa ulan, no, yung sa anay, sa dingding, sa pamilya natin, no? Di mo alam, may mga problema na pala sa pamilya mo, may problema na pala tayo sa sa mga anak natin, hindi lang natin alam. Di ba? Kasi akala mo okay lang. Oh, pero dahil may mga pangyayari nangyari, oh, nagising tayo na meron palang dapat ayusin.
Di ba? Kung paano natin, ano, yung mahasa yung utak natin, ma-improve. Hindi lang ano eh. Dapat tayong magalak kasi mai-improve natin yung sarili natin. Di ba? Kasi pag walang challenges ang buhay, paano ma-improve yung, bu- yung sarili natin? Paano natin masas- ma-improve yung sarili natin kung walang mga challenges? Hindi natin makikita yung mga limitasyon natin. Hindi natin makikita yung kakayanan natin. Pero dahil doon sa mga sitwasyon yon, nagpapasalamat tayo. Kasi bakit? Kasi nga yung decision making natin eh. Diba? Paano tayo mag-decision? Pag may problema sa pamilya, anong gagawin mo? O, napakahalaga yung ano eh, tama yung decision na gagawin mo. Tama yung solusyon na, na, na iisipin mo at gagawin mo. So, ibig sabihin, na i-improve yung decision making at kung paano natin uh, inaha, hinahandle yung mga problema na dumarating sa atin. Diba? Paano tayo mag-resolve ng problema? And the same time, malalaman din natin kung tama ba yung solusyon na ginawa natin batay doon sa resulta ng aksyon, no? Yung course of action na ginawa natin. Diba? Kasi kahit nagkamali ka man ng desisyon mo, part na part, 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 part pa rin kasi ng improvement yun eh. Kasi bakit? Paano mo malalaman kung ano yung tama sa mali? Di ba? Kung hindi, kung hindi ka nagkamali. O, di ba? Sa exam, paano mo malalaman na, ay, mali pala yung sagot ko? Eh, kala mo, yun ang tamang sagot, kaya nga yun ang sinagot mo eh. Pero nang nalaman mo ay mali pala, oh, at least may, may, ano ka, may, may room of improvement na, ay, mali pala ako. No? Yung acceptance yun eh. Yung, yung pagtanggap natin, kung dahil sa problema yun, nagkamali man tayo ng decision, pero it's a part pa rin ng improvement yun. Kasi bakit? Naitatama natin, no? Yung mga bagay, yung mga pagkakamali na nagagawa din natin. So, makikita natin, kaya sabi niya, rejoice eh, magalak kayong lagi, no? Pray continually. Bakit tayo magalak? Kasi ano man yung pinagdaraanan natin sa buhay natin, nasabi naman ng Bible eh, hindi naman pahintulot ng Diyos yan na hindi natin kaya. Kaya nga rejoice eh. Pagkakataon yun eh. No? Kasi minsan pinasasalamatan lang natin, nagre-rejoice lang tayo pag may mga magagandang uh, nangyayari sa buhay natin, di ba? Kung uh, tumaas yung sweldo mo, may bonus na dumating sa buhay mo, o may mga nag-graduate, may pumasa sa pamilya mo, o nag-succeed, o naka, may mga achievement, di ba? Minsan doon tayo lang tayo nagre-rejoice eh. Paano pag may problema, di, di na ba tayo magre-rejoice? Eh sabi ng Panginoon, eh, ang ano eh, lahat ng circumstances, eh, ano man yung pangyayari sa buhay natin, dapat tayong mag-rejoice. Di ba? Kasi nga, wala namang problema. Alam mo kasi, ang problema, nagiging problema yan kasi yung attitude kasi natin. Yun ang binabago kasi ng Diyos, yung, yung ugali natin, yung attitude natin towards sa mga problema. Kasi wala naman talagang problema, nagiging problema isang bagay kasi tinignan natin isang problema. Ang problema talaga doon is yung attitude natin, yung ugali natin. Yun talaga yung gustong baguhin ng Diyos. Bakit merong problema? <laughs> Di ba? <coughs> Kaya may mga circumstances kasi yun ang gusto baguhin ng Diyos, yung mga pag-uugali natin na hindi maganda. Oh, di ba? Yung, ayun, yung mga decision making natin, gusto ng baguhin ng Diyos kasi eh, gusto, kasi minsan bara-bara tayo sa pagdesisyon eh. Yun ang gusto ng baguhin ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, maupo ka muna. Titignan mo muna kung yung uh, ten thousand na kawal makakalaban sa twenty thousand. O kaya yung budget mo sa pagpapatayo ng tore, kung kakasya mo, hindi, umupo ka muna. Huwag yung bara-bara. So, sa mga ganung mga circumstances sa buhay natin, yun ang itinuturo ng Diyos. Pero siyempre, eh, kung ayaw naman natin magpaturo, mananatili tayong uh, mangmang. No? Mananatili tayong uh, uh, gumagawa ng isang bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Di ba? Kaya nga rejoice eh. And pray. Di ba? Ano bakit tayo magpi-pray? Kasi nga, sa mga circumstances na dumarating sa buhay natin, maganda man o hindi, sa paningin lang natin, ha? Kasi sa paningin ng Diyos, lahat yan, maganda yan. Di ba? Uh, pray. Bakit mag, mag, magpe-pray? Kasi kailangan natin pa rin yung guidance ng Diyos eh. No? Masaya man tayo malungkot, kailangan pa rin yung guidance natin, na guidance ng Panginoon. Kaya tayo nagpi-pray. Uh, kailangan pa rin natin yung kanyang patnubay, yung karunungan na nagmumula sa Kanya, na ano man yung pinagdaraanan natin sa buhay, hindi tayo humihiwalay sa Panginoon. Di ba? Kaya nga sabi doon, magpasalamat eh. Kasi bakit? Kasi kapag tayo nagpi-pray sa Kanya, uh, na, uh, nandun yung guidance ng Panginoon, ano man yung pwede natin harapin sa buhay, makakayanan natin yung mapagtatagumpayan natin. Kaya in the end, be thankful. Magpasalamat ka sa Panginoon. Kasi bakit? Ito yung kalooban niya para sa atin eh. Diba? Itong kalooban niya eh. Na lahat ng bagay na pinagdaraanan man natin, <coughs> kalooban ng Diyos yun kasi pinahintulot niya eh. Na maranasan natin yon. Kasi gusto niya tayong mag-improve. Gusto niya tayong lumago. Gusto niya ayusin yung buhay natin. Ayusin yung mga pag-uugali natin, yung mga gawin natin. Amen po, no? Kaya ngayon sabi niya eh, sa pakikipag-isa, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa, iyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, di ba? So yun lang mga kapatid, no? Uh, kasi naisip ko, no, ano ba yung kagandahan ng problema? So, talaga may maganda. <laughs> May maganda talagang naidudulot, no? So yun lamang mga kapatid, na tayo, ano man natin pinagdaraanan, uh, we need to be, sabi doon is mag-rejoice, magalak, manalangin palagi, and the same time, uh, be grateful, no? Thankful sa Panginoon. At uh, nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin, ano man po ating pinagdaraanan sa buhay. Huwag po tayong tatambay, dumaan lang po tayo at uh, dire-diretso lang patungo sa kalo- uh, nagawin yung kalooban ng Panginoon at ating mapagtatagumpayan ang lahat ng bagay. God bless mga kapatid.